Bali po, teka lang po.
Ano ba ito?
Di ba pag ganun siya?
Ay, ba't ang dami patay na ano dito, daga? Ang dami, oh. Ayan, oh.
Bakit gano'n?
Ang dami.
Ah, mayroon. Yun, oh.
Basta mi, basta mi.
Ang laki.
Ah, lapad. Ah, hello guys. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito po sa, ano kasi to? Bayoyong Pangasinan.
Oh, asista.
Basista. Ayan. Tara, puntahan na natin siya doon. Kami lang dalawa ni Papa.
Ako yung taga-camera.
Ah, kumain na rin nga yung pinakain niya kanina yung bangus. Sir, saan po yung papasyal po niyo?
Sa kabila.
Tara, dito po niyo.
Ha?
Ay, guide niyo po kami, sir.
Oo.
Oh, laki na nga. Oo.
Mamaya titignan natin yung mga butas-butas dyan.
Opo.
Sige, hindi lang agad yan.
Sige.
Mahabang nga yan.
Kain na sir, malaki.
Eh!
Ang laki ng aso.
Malalaki kasi.
Hindi ako namamalo ng aso.
Sarap.
Nakabano ko.
Sarap, sarap po na kinain namin. Piritong bangos, tsaka sinigang na bangos.
Ito, oh, naganda na ako ng panuso ko.
<laughs> Wala pong kawala dyan, oh.
Pagka
Ang ganda ng pantusok ni sir.
Oo.
Walang kawala.
Talaga.
Rayos, ang titigas po yan.
<laughs>
Huwag mo ninyong dalhin, sir.
Ha?
Kami nang bahala.
Oh, sige, sige.
<laughs> Baka makita tusukan niya, sir.
Oo, bawal pong tusukin. Huliin namin, huliin ni Princess. Gandang ginawa ng pantusok ni sir.
Bale-bale siya. 2 years na po walang nakatira dito na sir.
Oo, nga.
Yeah.
Ano kasi, pero bagong renovate itong sa loob.
Yun.
Opo. Kaya bagong renovate siya.
Tignan. Oo, alam, ilan
Oo.
Dito daw nakikita kung pumapasok yung snake.
buwan na rin. Oh. Dito lang po, makakapasok na siya rito.
Makakapasok pa yan. Pa kaya ano dyan. Dito ko nakita kasi.
Opo, ayun oh, may sira sa ilalim.
Dito.
Oo, nasira siya.
Eh, nabubuksan yan.
Nakakapasok. May ganito. Ito po ba siya kapag kinakasal? <laughs>
Oo.
Talagang mausok ah.
Teka, tayo switch ko yung ilaw.
Sige.
Oo.
Tignan natin siya dito sa likod pa.
Sige. Ay, ano yan?
Ito, naka-open na pala siya dito. Ah, kaya po pala yung nakasara to, eh makakapasok pala siya dito.
Oo nga, kaya sinaraduhan. Ano ba ito?
Diba pag ganun siya?
Ay, ba't ang daming patay na ano dito, daga? Ang dami oh. Ayan oh.
Bakit gano'n?
Ang dami.
Sinuka ng ano, ng snake?
Ang dami oh. Yung mga ilalim na. Yan oh.
May mga ano dyan?
Doon po yung mga ebidensya eh.
Oo. Dito tayo
Oo nga, bakit gano'n?
Eh. Baka ito po yung kuta niya, gano'n. Dito siya namamalagi.
Nakakatakot ang ahas.
Doon kaya ako sa bintana. Para si sir makita niyo dyan. Doon ako sa bintana dito. Oh.
Takot siya.
Oo nga.
Hindi, ayan oh. Oh.
Yan.
Tinatutok ko siya rito.
Yung mga may lang yung nandito, pero tignan natin.
Lilipat din pala ako.
Sarado naman yung mga ano, hindi mapapasukan ano.
Hindi oh.
Dito po siya nag-ano. Dito. Hindi naman masyado mataas.
May naamoy ka ba dyan na?
Luma.
Luma.
Matagal na. Tagal na siya dito.
Hingi tayong isang drum mamaya. Marami palang drum dito.
Oo, marami tayo bayaw ko.
Lalagyan ng bigas.
Ay, iiwan ko doon sa bayaw ko. Ano? Bili ng bili ng ano, ng
Tignan natin. Last na lang yun. Kung wala po dito, sir, doon po sa kabila. Tignan natin.
Oo, sige. Ah, mayroon! Ayun, oh.
Ay, saan?
Ayun! Oo. Mayroon, alam! Ha? Wala. Wala.
Last time eh, last time eh.
Ang laki, no?
Ang laki! Ha?
Malaki siya. Malaki.
Balbal. Balbal. Ay, wala. Wala.
Ah, siya.
Balbal. Cobra. Ang laki!
Ah, lapad.
Ang laki.
Balag. Balbalag ako ba? Hindi ka na ako.
Konti na.
Naku, balbalag! Di taklay! Oo, bakit ano?
Eh?
Uli na to ya.
Ang laki nito.
Katalama buka ko tiris. Cobra.
Cobra.
Kaya kami babaga.
Bruno, ay, Bruno. Ay, Bruno, di malalag ako, buntis pa. Buntis pa yata.
Ang laki. Mukhang babae ito pa.
Kalma, kayo.
Kamandag niya.
Ano ang sultan meron kayo? Siya may pala gubog ka ba?
Malag, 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 malag.
Yung tiri.
Malag.
Apa jadi kini karita?
Uli na to ya.
Yung kwarto na la. Isa di tani tani may ginugol may yun.
Ay, kababal siya taklay.
Wala.
Ingat, ingat.
Mahal pare.
Masarap pulutan niya.
Binas. Altar. Nangubto.
Ya.
Jay.
Dami kasi pinatay na daga dyan, no?
Oo. Oh, may mga pagkain kasi siya
Di nga pinapatito ya.
Oo.
sinuksukaan dun sa matagal na nga siya dito.
Dami, oh.
Meron pang asawa yan.
Titignan pa muna namin kung mayroon pa.
Yung pong kabila, hindi po namin na-check.
Sasaraduhin mo na.
Oo.
Ilan tulara ya?
Okay.
Kini, agi ano niya? Di na akar-akar.
Atakasara.
Hindi ko siya matulungan kasi ako yung nagkakamera.
Nalinis ka?
Okay lang.
Pero kayang-kaya niya.
Antay. Hindi
Ayan.
di mana? Akin magkalo kay waluto.
Ayan, oh, dami pinatay dyan, oh, kasi busog na siya. Dami, oh.
Huwag mo lalapit pa. Saan pa po kasi sila punta sa kabila?
Baka meron pa dyan, wala na.
Wala na po.
Di makubol nong.
Ha?
Di makulay kubunong. Di kubo may ikin. Amay di magsama ikin.
Adi bulan?
Tigiri. Tigiri.
Ayan yung, so, kinuha ko po sa video. Okay lang po.
Binas kayo, mabaron.
Para makita kayo sa, ano ni Princess.
Dito po tayo.
Ko.
1-0.
1-0 na.
Kita pa rin ba?
Ah, kaya siya nakaakyat.
Ay, oo, doon eh.
Ah, dito.
Para matagal na yung ahas dito.
Matagal na yun.
Ay, oo, nakakaano dyan.
Doon sa ano, sa likod, meron dyan.
Para may
Dito tayo, madam.
Ano naman po? Ah, halata naman dun sa ano.
Opo.
Wala dyan, wala dyan.
Pa, ayusin mo yung camera, Papa. Ayusin mo.
Dito tayo.
Nahubit. Matagal na siya dito.
Dali po, check na rin natin to bago dyan.
Oh, sige. Doon sa likod nong.
Ayusin mo.
Naglakalak.
Doon, doon, bukas doon.
Diyan, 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 diyan. Subukan.
Ano pala sa itsura ng snake, talagang ano na siya dito.
Master, laki.
Diba?
Isang kagat lang yan, naku.
Patay na yung pagulong. Kapag di po nadala sa hospital.
Tama lang po yung sinabi ninyo, mga dilaw-dilaw, tsaka ano siya.
Oo. Kaya aburido ko, ayaw ko.
Ay, meron pala dyan.
Oh, madali lang po yung pag-check ni Princess diyan pag mayroon pa. Check niya.
Ay, gawin mo, princess. Dadala mo.
Oh, mukhang wala nga dito.
Wala sa dito.
Malinis. Pag malinis na ganito, walang tambak. Wala siya.
Tingnan natin.
Hindi, wala na lulusutan.
Hindi, makakano.
Doon pa makakalusot sa ilalim.
Pagka mo nakalusot doon sa ano. Ito ba? Ayan, ayan, ayan.
Ay, check na natin dito.
Ayun.
Sa ilaw po, naiwan ko. Sarado naman niya. Pero mahirap na pagka
Nga.
Di ba na?
Ano ba rin ang stick natin?
Wala rin. Yan, yun.
Ang ganda ng flashlight na to.
Oh, binigay yan sa ano, ibag.
Oo.
Lahat ng gamit natin, binibigay. <laughs> Nakahuli ko itong bayawak sa isang cobra.
Ay, yung stick niya kailangan. Tignan ko yung stick. Wala sila sa stick.
Gamitin pa rin po kayo ng baboy ah. Magwagadagang isa.
Gagamita.
Oh.
Ano mo muna pa?
Ha?
Mag-shoutout si sir.
Selfie-selfie tayo doon.
Ah, sige.
Di po siya selfie, sir. <laughs> Ano po siya, video?
Ah, sa video.
Video.
Oh, yeah. At tapos na po kami dito sa ano nila, sa lugar. At pauwi na rin po kami.
Ah, sama ka, boss.
Bibis na ba naman ako? Si Bossing, habol ako.
Sama ka, boss.
Wala pa kayo siya shoutout, sir, bago natin i-end yung ano, yung camera. Wala, wala. <laughs> Ayun guys, see you sa akin next vlog.